Nagresulta sa pagkakaaresto sa isang street level individual at dalawang individual ang ikinasang buy-bust operation ng PNP sa Cagayan de Oro City. Ang detalye mula kay Patrolwoman Danessa Berdos.
Huli sa isinagawang anti-illegal drug operation ng isang street-level individual at dalawang kasama nito ng Cagayan de Oro City PNP sa Barangay Bayabas, Cagayan de Oro City. Kinilala ang mga sospek na sina alias Baliko, 41 taong gulang na isang street-level individual, alias Jason na 27 taong gulang na pawang residente ng naturang barangay at si alias Ninya, 19 na taong gulang na residente ng Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Sa isinagawang operasyon ay matagumpay na naaresto ang pangunahing sospek na si alias Baliko nang maaktuhan na nagbebenta ng hinihinalang shabu at kasama ang dalawang pang individual na naaktuhan naman na gumagamit ng iligal na droga ng mga operatiba ng Cagayan de Oro City Police Station 4.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga.
Nakumpiska sa buy-bust operation ang isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money, 24 na piraso ng pakete ng hinihinalang shabu, dalawang touchscreen cellphone, dalawang disposable lighter, dalawang aluminum foil, 37 piraso ng rolled aluminum foil ng mga drug paraphernalia.
Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nahaharap ngayon ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.